It is not about the age, but the leadership. Ito ang naging opinyon ng ilang mga nakapanayam ng Radyo Bida kaugnay sa panukalang naglalayong babaan ang minimum age requirement sa matatakbong presidente. Nasa Philippine Constitution kasi na ang minimum age requirement ay dapat forty years old pataas, ipinanganak sa bansa, marunong magbasa at sumulat at nanatili sa bansa sa loob ng sampung taon. Anila, maganda ang panukalang ito sapagkat kung mas bata ang mamamalakad sa bansa ay mas makaka-relate ang mga mamamayan. Para naman sa ilan, hindi tama na baguhin pa ang age requirement sa pagkapangulo. Anila, imbis na baguhin ito ay taasan na lang ang kwalifikasyon ng mga tatakbong presidente. Kung susumahin daw kasi ay mas mataas pa ang standards ng mga naghahanap ng trabaho, kung kaya't kinakailangang taasan din ang standards sa pagpili ng pinuno ng bansa.
It is not about the age, but it is about the leadership na pwede nila ma-offer diri sa atoang uh, nasod, and it's about the credentials, their credibility, and if unsa sila mag-lead.
Unfair man sa uban sa mga naghulat pa sila ma forty sila ayha sila mag-file, tapos karon nga generation i-move nila lower than forty.
Instead nga babaan ang babaan ang age, ano ano na lang ayang ipataas na lang ang qualification.
Luigi Alan Tutor, N D B C Bida Balita.